Hello guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman ang gagawin po natin. Ngayon, ang i-share ko naman sa inyo ay paano ako magsalang sa pangalawang batch sa ating DIY incubator. So sana po ay marami kayong matutunan at sana po ay ma-share nyo po ang ating video ito para maraming mapuntahan, at mag-comment din po kayo kung mayroon kayong mga suggestion. So ito po ay pangalawang batch sa ating DIY incubator. So samahan niyo ko guys hanggang sa huli. Let's go! Hello guys, ito nga pala ang mga itlog na isasalang natin sa ating DIY incubator. So bago po tayo magsimula, bago po natin ito isalang, so tingnan po natin ang ating DIY incubator at kunin natin yung lalagyan ng itlog, yung tray. So ito nga po ay pangalawang batch. So dito ko po ito ilalagay sa ilalim ng ating DIY incubator. So bago din natin ito ilagay sa ating tray. So actually kanina ay nilagyan ko na yan ng marka. So ang nakalagay na marka ay 0 tsaka X lamang po ang inilagay po natin. So hindi ko na po naipakita sa inyo kung paano ako nagmarka. So ngayon ay ilalagay na natin to isa-isa. Itong mga itlog pala ay itlog po ito ng mga heritage chicken tsaka native. So kung napapansin nyo, may mga brown at puti at may maliit at may malaki. So sinabay ko na po sila dito. So sayang naman kasi ang incubator natin kung hindi lalagyan ng itlog. So dito ay ina-arrange ko para mabalance. Pati ang ngayon i-share ko sa inyo kung bakit ganito ang paglagay ko sa itlog. Ito ay para mabalance at mabilis mapisa ang mga itlog, balance sa liit at laki na nilalagay natin, kung gaano kaliit, gaano kalaki, at saka yung space na nilalagyan nila. So dapat kailangan din balance para pantay-pantay po ang init na pumapasok. So kung napapansin nyo, dahil nga ito ay second batch, ay dito ko po ilalagay sa ilalim.
At yung mga malalaking itlog ay inilalagay ko po sa itaas. Kasi nga malalaki sila, kasi para maisabay din sila sa unang batch. Kasi pag maliliit po ang mailagay natin at mapisa yung mga nasa ibabaw, so madadaganan po yung mga maliliit. Kaya mas mabuti yung mga maliliit na itlog ay nasa ilalim po. At para mabilis po silang mapisa. Kaya ito po ang kagandahan. Pag sa second batch dapat mailagay mo sa ilalim. Kasi pag ilagay mo ito sa ibabaw at nasa ilalim ang first batch, ay matagal po mapisa yung second batch. So mas mabuti nang nasa ilalim sila para mas maganda at medyo at mas mabilis sila mapisa kasi mas malapit ang ilaw sa kanila.